Mga kabikir, ang lutuin ko na naman ngayon sa kaldero, itong napakasimpleng chocolate cake. Pang merienda lang ba mga kabikir, o panglutong bahay lang? Pero pwede rin ito pang negosyo mga kabikir. Pwede rin ito ilagay sa maliliit na lagayan. Pwede rin itong ilagay sa loaf pan mga kabikir. Kung may steamer kayo, pwede rin itong lutuin sa steamer. Mga ingredients, one and one fourth cup all-purpose flour, one half tablespoon baking powder, one eight teaspoon baking soda, two tablespoon powdered milk, three fourth cup brown sugar. Ah, mas maganda brown sugar ang gamitin mga kabikir. one tablespoon cocoa powder, one eight teaspoon brown food coloring. Ang oil natin, two tablespoon, three fourth cup water. Pagkatapos kong mailagay ang mga ingredients, hinalo ko mga kabikir hanggang sa wala nang namumuong harina. At ganito na kalapot. Pagkatapos, nilagay ko na sa round pan. five by one and a half inches lang ang sukat mga kabikir. At huwag kalimutang pahiran ng margarin ang hulmahan para hindi didikit ang ating cake. Pagkatapos, niluto ko na kaagad. Painitin muna ang kaldero saka natin ilagay ang ating cake. Maluto ito forty to forty-five minutes sa katamtamang apoy lang. At ito mga kabikir, cut lang natin. Ah, luto na. Pagkahango mga kabikir, palamigin muna. Saka natin tanggalin sa ating hulmahan. Ilagay natin sa lagayan kung saan natin siya lagyan ng icing. Sa akin, nilagay ko lang sa plato. Ngayon, magtimpla tayo sa icing. one tablespoon powdered milk, one half tablespoon cocoa powder, one eight teaspoon brown food coloring, one tablespoon margarine, three tablespoon cornstarch. Ang magandang gamitin na sugar natin mga kabikir, yung brown sugar. one fourth cup ang gamitin natin. one half tablespoon oil, one third cup water. Haluin muna, tunawin muna ang cornstarch, saka natin i-on ang ating kalan. Mahinang apoy lang at huwag tigilan ang paghalo para hindi magbuo-buo ang cornstarch at mapantay din ang paglapot ng icing. Tulad nito mga kabikir, oh. Kapag ganito nakalapot, i-off na ang kalan at ilagay na natin kaagad ang ating icing sa ating cake. Mga kabikir, ang icing na ito kahit simple lang ang mga ingredients pero masarap. Sa paglagay ng icing, ah, basta mabalot lang mga kabikir, okay na. Pagkatapos kong malagyan ng icing, nilagyan ko ng dinikdik na mani. Bili ako ng limang piso at dinikdik ko at ito ngayon ang ilagay natin mga kabikir. Optional lang ito mga kabikir, ah, pwede nyo lagyan, ah, pwede rin naman hindi. Mga kabikir, subukan niyo itong gawin, sigurado magustuhan niyo dahil masarap ito mga kabikir kahit napakasimple lang ang mga ingredients. Ito na mga kabikir ang finished product ng ating masarap na chocolate cake na niluto lang natin sa ating kaldero. Mga kabikir, abangan niyo pa ang iba pa nating mga resipe, mga simpleng resipe ng tinapay na pwede nating lutuin sa kaldero, sa kawali at sa oven. Mga kabikir, maraming salamat sa lagi niyong panonood. God bless sa ating lahat mga kabikir.